Narito tayo ngayon upang matunghayan at pag-usapan ng talaga namang napak-init at nagbabagang napaka-trending na issue ni Ate Erika. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nandoon pa rin si Kalingap Val Santos Matubang sa bahay nila Ate Erika upang interview at makapanayam ang kanyang lolo at lola na naiwan pati na rin ang kanyang ibang kamag-anak na nagagalit sa kanya sa vlog nga na ito ay sinabi nga din ng lolo ni Ate Erika na siya daw talaga ang unang vlog ni Kuya Rowel upang tulungan. Ngunit nabaling nang daw talaga ang focus kay Ate Erika at ginawa siyang kalingap angel. At dahil nga doon ay nagtuloy-tuloy na rin ang sikat ni Ate Erika. Ay, magandang araw po sa iyo. Uh, ang pangalan mo tay? Miguel. Ah, Miguel. Sarita. <coughs> so Sarita. Ikaw yung unang giblog ni Rowel? Ang po, ang po. Para tulungan? Siya po. Ngayon, bakit napunta kay Iri yung tulong? Ay, di ko nga po alam at siyang napukusan, napukusan na nila rabat. Di, ang sayasan ni, ano, ni Roel, inilipat ni, niya, inilipat kay parang hindi daw kaya ano. Abang uh, po, ko yung, yung, yung nasagbuhan si Erika, parang Si Erica ang ano, parang turn over ni oh, Ruel kay Rob. Kay Rob. Kalingap Rob. So yun, uh, ginawa ang Kalingap Angels. Mm, yun, yun. Mm, Ayun. So maliwanag po mga kaibigan no, oh, na dito ba nakatira si Erika noon? Dito po, dito po yun. Dito lumaki? Ay, dito na po sa amin yun. Ah, okay. Nung dati pa sa kung kami sa Katandungan yun ay napalit. Dito nga din ay nalaman ng lahat na may isa pa lang Matanda na negosyante ang tumutulong kay Ate Erika at ang pangalan nito ay June A. Nakilala daw ito ng tita ni Ate Erika sapagkat nagbigay daw ito ng pera pampaopera sa mata ng lola ni Ate Erika. Ngunit kalaunan ay hindi daw ito napakinabangan o hindi daw nakuha ng lola ni Ate Erika ang pera na ito sapagkat hindi daw ito ay binigay nila Ate Erika. Kaya dito na nga rin nagsimula ang talaga namang malala at napakalaking gulo o hidwaan sa pagitan ni ate Erika at ng kanyang lolo at lola na talaga namang nagpalaki, nagmalasakit at nagpaaral sa kanya simula nung siya ay bata pa. Lagi like si Erika, po, maliit pa niya sa amin. Kaya na nagpalaki noon. Kami na po, kapagay. Nasaan sila ngayon? Ayun nga sa bagong bahay na po. Ah, may bagong bahay na po sila. Sino okay. po ang nagpatay ng bahay nilang bago? Ay, sila yata po. Sino po ang tumulong ang nagbigay na yung ng bahay? Ayun, ang pag ko po, po, yung nga po mga kausap ng sila, may matanda, yung daw matanda, kung sino matandang yung ano yung... Matanda? Ano yun? Ang alam ba ganun? Jun E yata yun. Ah, Jun A? A? Matanda na ba yun? Ay, sabi po, matanda na. Ate, <laughs> eh ano ko lang, matanda na ba si Jun A? matanda na po. Siguro po mga mga 60 or 50 yan mga na ganyan. Nakita mo na di pa? Nakita ko na po yun. Saan mo Kasi nakita? Kasi nagpasalamat po ako rin sa kanya nung, nung mag... Yung last baga po na hmm. vlog ni, ni Kalingap, ano ni Rab, na nagbigay ko na mama ng mga pampa-opera ng samata. Okay. okay. Ay hindi po namin alam na kakontak na pala po. Yung... Dito nga din ay nalaman nila na habang binavlog daw pala ni Kalingap Rob si Ate Erika, ay kakontak na ni Sheila May o ng ate ni Ate Erika, si Sir Jun A. na sponsor at negosyante. Kaya naman ang mangyari ay... Sinabi daw ni ate Sheila May ni Erica kay Sir Jun A na huwag nang padaani ng pera kay kalinga Prab at diretsyo na lamang sa kanila. Kaya naman ito rin ang naging rason kung bakit umayaw na si ate Erica magpa-vlog kay Kalinga Prab. At dahil nga dito, ay napatayuan na nga si Ate Erika at ang kanyang ate na si Sheila May ng bahay at nung nakapatayo na nga ng bahay ay hindi nila sinama ang mga tao na nagpalaki sa kanila na ang kanilang lola at lolo at ang iba pa nilang kapamilya kaya nagsimula ito ng hidwaan Nagbigay ko ng kampa opera ng samata Okay Ay hindi, hindi po namin alam na kakontak na pala po yung contact na nino? Si Sir John Ni Sila May? Umpo. ah, okay. So, yun, yun lang yun po yung ano namin. Nakita mo lang si John is sa video? Oo, oh, mahaba yung buhok niya Mahaba buhok. So, may edad na. Umpo. Mm -hmm. So, gusto niya tanong, tanong ko si tatay kung sino'ng tumulong sa pabahay nila? Ano po, si Sir John. Sa kanya pong pabahay yan. Itong okay. pinairing ka? Wala po dyang sabi ko ng mga e-lovers sa kanilang pabahay kay sensitive okay. pati mga gamit ng bahay okay so ibig sabihin ngayon may bah may bahay na si Rica okay. sila may may kumpleto ang gamit okay so ang, ang niyan si Jun A si John hindi ang ilabers e hindi, hindi ang ilabers e inaangkin lang po ng mga e-lovers. inaangkin nila na sila na kubahay kaya sila yan. nagagalit kasi ayaw nila Simula nga daw nung bagong taon at nag- galing sa ospital ng lola nila pagkadating daw ng lola nila sa bahay ay nakahakot na daw kagad si ate Erika at ang kanyang ate Sheila May nang sa ganun ay makalipat na sila at nung nakalipat na sila sa bahay na pinatayo ni Sir Jun A ay hindi na raw sila muling bumisita sa kanyang lolo at lola at iba pang kamag-anak talagang kaya naman sumama ang loob ng lola at lolo ni ate Erika sapagkat parang kinalimutan na lang sila basta-basta ng kanilang apo na kanilang pinalaki at pinagmanasakitan. Ah, ganun ba? so alam mo yun yung kwento? Alam ko Kasi naririnig rinig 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 rin yung kwento. Mm -hmm. Kasi nang iisang bahay lang na magpapasit kami dito. Dito pala si Erika lumaki. Dito. Nakatira kay lolo niya. Dito. Ngayon, uh, may bahay na silang bago. Siya po. Di ba pupunta dito si Erika? Mula po nung ano nung bagong taon po na nung last po itong nasa ospital po kasi mama noon pag-uwi po mm. namin dito wala na sila naghakot ng na sila ng gamit nung paghakot last year pa mm. Opo, nung bagong taon pa po Mula, mula noon hanggang ngayon hindi siya po pupunta rito napunta naman Hindi na po Hindi na po pupunta rito wala wala na ni po dumalaw hindi Wala na pong irikan po pumunta dito Pati is she may... Wala na okay. Yung mga palabas po ng mga Elaver na na sinasabi po nila na monthly-monthly may natatanggap si mama, hmm. sila mama yung mga kamagulang ko. Meron? Malingan po yan. So wala pa lang natatanggap? Wala. Simula pala ay napabahayan si Ate Erika ay hindi niya na sinama ang kanyang lolo at lola sa pabahay na kanilang natanggap. At pagkatapos naman ito ay bumukod na nga sila ng kanyang ate sa mga tao na nagpalaki sa kanila at nagmalasakit simula bata pa sila. At sabi pa nga, amin ng lolo at lola niya sapagkat parang feeling nila ay kinalimutan na lamang sila bigla-bigla ng kanilang mga apong pinalaki nila. Mm -hmm. Kasi nang iisang bahay lang naman po kami dito. Dito pala si Erika lumaki. Dito. Nakatira kay lolo niya. Dito. Ngayon, uh, may bahay na silang bago. Siya po. Di ba pupunta dito si Erika? Mula po nung ano, nung bagong taon po na nung last po, itong nasa ospital ko kasi mama noon, pag uwi ko hmm. Yeah. dito, wala na sila, naghakot na sila ng gamit. Nung paghakot, last year pa? Opo, nung bagong taong pa po. Mula noon, hanggang ngayon, hindi siya pupunta rito, napunta naman? Hindi na po. Hindi na pupunta rito? Wala ni, na po ni, po. Dumalaw, eh. hindi? Wala na pong irikan po dito. Pati si Sheila May. Wala na. Okay. Yung mga palabas po ng mga ilaber na na sinasabi po nila na monthly-monthly may natatanggap si mama. Hmm. Sila mama, yung mga kamagulang ko. Meron? wala. malingan po yan. So wala pa lang natatanggap? Wala po yan. Yun po yung gusto kong <laughs> dinisin ko talaga na nalalaman po ng tao ni binabaliktad po nila Okay. Hmm. Nakakaya pa. <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang talaga ng mga nagtitrending, nagbabagat, napakainit na issue ni Ate Erika. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye.